Hello guys, welcome or welcome back my YouTube channel. Sa bago pa lang po ng aking YouTube channel, pwede niyo pong i-subscribe at i-click ang bell notification para po kayo updated sa aking mga video po. Ayan, nakikita niyo naman yung ating TAKA app. So, i-open natin yung ating TAKA app para po malaman ninyo kung paano po gamitin. Ayan, open. Dito na po tayo sa, ito po yung mapupuntahan nyo po pag open nyo po ng inyong TAKA APPS. Ayan. Dito po sa kilid. Ayan, ito po yung sa kilid. Ito, hindi po yan ah. Ito yung sa kilid, yung home. Ito pupunta. Di ba po sa baba, may apat. May apat po siya na mapipindutin. Ito po oh. Hindi po yan na yung isa. Ito po, ito. Yan. Ayan. Pagpunta po kayo dito sa, ano, dito ito yung circulan ko. Ayan. Pagpindutin nyo po. Pero bawal po kasi naka, ano, bawal sa TAKA app na ipakita yung naka-live. Tapos meron na po ditong ito, yung, at dito natin makikita po yung ating home. Dito sa, ito, pindutin natin yan. Tapos dito tayo pipindot. Yan. Dito natin makikita yung aking Taka, ano, yung aking Taka ID. Ayan, makikita nyo ha. Ayan. TAKA ID. Ayan. Kung gusto nyo yung gamitin yung aking ID number, ayan, nandyan po sa ibabaw. Yung Taka TW, yung nasa baba po. So, agency tayo. Wala po tayong live. Ito lang po yung ating tasking. Pindutin po yung tasking mga may makuha. Ayan, nandito po tayo sa tasking. Makikita nyo. Kasi ako, agent ako, wala akong live hours. Pero pag kayo, kung gusto nyo ng host, mag-host lang kayo, mag-gamer. Meron po kayong 1 hour. 1 hour na task sa live, 9K po yun. Tas ang sa party room, 1K siya. So, nagiging 10K po ang inyong araw po. Sa isang araw lang po. Kasi 9K yung ating live tasking. Tas yung party room, 1K 1 hour din po. Ayan yung Tas pareho, same po tayo ng ating game task. Ayan, oh. Makikita nyo naman, nakulik ko na yan. Ayan, oh. Win one time in Crazy Jungle. Maglaro lang po kayo. Back. Maglaro lang po kayo. Dito ba? Pupunta tayo para maglaro sa ating... Okay, o-open ko po yung aking Go Live Room. Kung pwede subukan natin.
Ayan, so, ayan, sorry. Ayan. So, andito tayo sa aking panel. So, kung magla-live kayo, ito yung pindutin nyo yung live. Pindutin nyo yung live, nakalagay live. So, kung mag-live kayo ganito, pindutin nyo yung live. O, so, go kayo, live kayo ha, dyan. May nakalagay nga live, go live. Pag gusto niyo naman ng mag-beauty, ayan, nakalagay yung beauty, mag-edit-edit kayo sa inyong mukha. And then, meron mic move on, mode on. Kung gusto lang niyo mag-PL, ayan, pindutin niyo lang yung chat, ayan, go chat. So, ayan, naka-PL na. So, go chat, click ang go to chat. Okay, nandito na.